Bago umalis ang KimPau, kasama din pala nila nag-dinner ito si Aki. Dahil maaaring matagalan pa sila bago bumalik muli sa abroad para makita siya. Yung chance o pagkakataon ay sulit na sulit naglabasan ang mga larawan na dumalaw ang dalawa sa bahay ni L J Reyes at hiniram muna ang bata para mabilhan ang mga gamit sa eskwelahan at makabanding ito. Ayon nga sa mga komento, panigurado magiging mabuting mami itong si Kimi. Yung pagiging masayahin niya, mabilis makukuha ang loob ng mga bata. Parang nakikipagdalulong siya. Very bubbly nga, di ba? Ayun ang nagustuhan ni Pau Pau sa kanya. Nabanggit na din naman ni Kimi na sana all magkaroon na rin ng sariling pamilya. Kasi mga, pat-, mga kapatid niya, settled na at may kanya-kanya ng family. Siya na lang ang naiwan. Don't worry, Kimi. Mapapasayo rin ang hinihiling mo. Magtiwala ka lang kay Lord. Hindi ka niya pababayaan. Dumating na nga si Paulo Avelino sa'yo. Sadyang hinihintay lang ang tamang pagkakataon. Ramdam naman ng lahat na si Paulo ang nakalaan na nabanggit na rin ni Pao na ready na ito mag-settle down na rin. Hindi na bumabata, ready na pasukin ang marriage. Kaya naman sa lahat ng mga supporters, huwag din tayong mainip. Hayaan natin sila na maging masaya at maghinay-hinay sa kanilang relasyon. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong sa inyo rito?